Magandang araw po sa ating lahat, pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagninilay ngayon, ay ikalawang linggo ng Adbyento, ay pinaalalahanan tayo ni San Juan Bautista na talagang kailangan tayo ay magbagong buhay. Alam natin na sinasabi sa awit, uh, bagong taon ay magbagong buhay. Pero huwag nating isipin na ang pagbabagong buhay ay minsan lamang sa isang taon, kundi ang pagbabagong buhay ay araw-araw, saglit-saglit, sanda-sandali, no? Sapagkat alam natin na tayong mga tao ay marurupok, no? Alam natin kung alam yung mabuti ang masama, at yun lamang kumisan ginagawa natin kung ano yung masama at hindi ginagawa yung mabuti. Kung kaya binibigyan tayo ni San Juan Bautista ng uh, uh, paalala, no? Na sana wag nating baliwalain, no? Sa ating kultura, alam natin ang Kapaskuhan, kumbaga, nag-uumpisa sa uh, uno ng Setyembre, no? Ber months, no? Pero alam natin na sana yung ating uh, pagsasaya, kasabikan, ay lakipan natin ng pag, uh, pagbabagong buhay. Sana sabik din tayong magbagong buhay, magbalik sa Panginoon. Alam naman natin siguro kung ano yung mga mali natin ginagawa, yung mga suking kasalanan, no? Na sana pagsikapan natin sa tulong ng Diyos na magbago na ng buhay, sapagkat nais ng Panginoon na humimlay sa ating puso. Oo nga, sa mga simbahan, sa mga tahanan, nandyan ang Belen, nandyan ang Dayami, kung saan humihimlay si Jesus. Ngunit nais niyang humimlay sa ating buhay na damdamin, buhay na puso, no? Na sana wag nating uh, baliwalain ang dakilang panauhin, no? Na bagamat si Jesus ay siguro hindi na iba sa atin, kilala na natin, pero wag naman sanang maging uh, uh, dahilan yon na hindi na tayo magsisikap, maglinis ng ating puso. Hmm? At sino ba makakapagsabi ng kanyang puso ay napakadalisay na at napaka-banal na? No? Um, napakagandang isipin na kahit ang mga Saduseo at mga Pariseo, mga autoridad ng, ma- ng mga Hudiyo, ay pinagsabihan ni San Juan, lahi ng mga uh, ahas, no? Uh, sapagkat kilala niya sila. At uh, huwag niyo sabihin, sabi niya, huwag niyo ikatwiran na kayo mga anak ni Abraham, no? Uh, sa ating buhay, sana huwag nating sabihin, ay, Katoliko na ako, sarado. Pero alam natin na hindi ibig sabihin na Katoliko eh ligtas na lagi, sapagkat kahit Katoliko pwede pang lumagpak kapag hindi tayo nag-iingat, kapag hindi natin ginagawa yung nais ng Diyos, kapag hindi tayo nagre-reach out sa mga mga maralita, sa mga dukha, kapag iniisip lang natin ang ating sarili. Sana lagi tayong magbagong buhay. Pagpalain tayo ng Diyos.